Kahit gaano kalaki ang bayad na sabihin nina Aritha, Elia at Marita sa driver ng sasakyan ay hindi nila gusto na ihatid sila mismo sa lugar na sinasabi ni Marita, kaya't ganoon na lamang ang pagtataka ni Aritha at Elia, kaya naman ang kanilang naramdaman ay mayroon ng kahalong takot at kilabot. Ngunit sa kabila ng kanilang nararamdaman ay wala na silang ibang magagawa kundi ang tumuloy sapagkat isang sakayan na lamang ay naroon na sila sa banyan ng kanilang lola. Nadagdagan pa ang takot na nadama nina Aritha at Elia nang sila bumaba na sa sasakyan at sinabi ng driver sa kanila na mag-ingat kayo at sana ay makaalis kayo sa lugar na pupuntahan nyo ng buhay. Nais nang hindi tumuloy nina Aritha at Elia, ngunit tila ba mayroong hangin na siyang humahalina sa kanilang dalawa. Pagkatapos ng 3 oras na paglalakad mula sa lugar na pinagbabaan nila nang sila ay inihatid ng driver ay nagulat na lumabang sila at ang lahat ay napakasaya at natatayo ng mga poste, naglalagay ng banderitas at marami pang bagay na mayroong kinalaman sa pista. Ngunit ang nakapagtataka sa mga taong naroon ay sa kabila ng kanilang mga nguti na sumalubong sa kanila ay ganoon na lamang ang titig ng lahat kina Aritha at Elia habang naglalakad sa kanilang kalagitnaan.
Sa isang bahay na may babong nakugan tumuloy sina Aritha, Elia at Marita. Ganoon na lamang ang gulat ng dalawang bisita sapagkat maroon ang nakahandang higaan para sa kanilang tasyo. Sa isang sulok ay mayroong matandang tila isang dekada nang hindi nasikatan ng araw sa sobrang puti at isang dekada na rin na hindi nagpagupit. Ganoon na lamang ang takot na nadama ni Aritha at Elia sa kanilang isip ay bakit pa ba sila tumuloy at pumunta sa lugar na iyon. Hindi pa sila nagtatagal sa lugar na iyon ay ninanais na nilang bumalik ulit sa Manila at magkulong na lamang sa kanilang mga bahay. Subalit ang lahat ay naroon na at wala na silang magagawa kundi ang palipasin ang mga araw at hintayang sila ay makauwi na ng Maynila. Lumipas ang mga araw at gabi, isang hapon habang si Aritha at Elia ay nasa loob ng kubo ay nagpaalam itong si Marita na mayroon lamang siyang pupuntahan at babalik din daw siya kaagad. Sa may durungawan na bintana ay makikitang ang mga tao ay naghihintay sa pagpanaog ni Marita. Napakasama ng tingin ng mga tao kina Aritha at Elia na tila ba gusto silang kainin ng mga ito, subalit nagbago ang mga iyon ay nawala ng pumanaog na si Marita at nakatulog na ang dalawa sa kahihintay kay Marita. Nagising na lamang si Aritha dahil sa mayroon siyang narinig na nag-uusap sa may bandang pinto ng kubo na kanilang kinalalagyan at nagulat na lamang si Aritha sa huling salita na kanyang narinig. May salitang binanggit, ngunit ang salitang leon ay hindi naunawaan ni Aritha at Elia sapagkat ito marahil ay nakabilang sa grupo lamang ni Marita. Bukas ng gabi ay mangyayari na ang lahat. Ibibigay dito ang inumin ninyo upang makatulog silang dalawa at may luto sa kawa. Ang baso sa gitna ang dapat mong inumin upang hindi ka makatulog. Ang salitang iyon ang tumatak sa isipan ni Aritha. Pinagpawisan siya ng malapot dahil sa kanyang narinig at natuklasan. Hindi nasukat akalain na sila pala ni Elia ang magiging handa para sa pista ng banya nila Marita. Ngunit hindi pa huli ang lahat kaya't may panahon pa para sila ay makatakas. Paggising pa lamang sa umaga ay humahanap na ng pagkakataon si Aritha upang masabi ang kanyang natuklasan kagabi. Ngunit hindi sila inilwan ni Marita at talagang bantay sarado sila habang ang mga tao sa labas ay nagkakagulo at abala sa paghahanda ng lahat. Kumagat na ang dilim ngunit hindi pera nasasabi ni Aritha ang mangyayari sa kanila ni Elia. Ang inumin na magpapatulog sa kanila ay nakahanda na rin at nasa isang sulok. Buti na lamang at nagkunwaring masakit ang ulo ni Aritha at pinakuha niya ng gamit si Marita kaya't nakausap ni Aritha si Elia ng palihim. Hindi makapaniwala si Elia na ganoon ang balak ni Marita sa kanila kaya't ang ginawa nila ay pinalo nila ang ulo ni Marita upang ito ay makatulog at ipinahiga nila si Marita sa kanila higaan upang siya ang makuha at mailuto ng mga kapwa niya halimaw. Ang akala nila ay ganoon na lamang kadali ang pagtakas pero nagkamali sila sapagkat ang mga taong kanilang nakita noon ay naging ibang anyo at naging kawangis ng mga aso, at ang mga asong ito ay sabik na makakain ng sariwang dugo at laman ng isang tunay na tao sapagkat sa loob ng isang taon ay minsan lang silang nag-iibang anyo at kinakailangan nilang makainom at makakain ng laman ng mortal na tao. Kung hindi ito mangyayari ay mamamatay silang lahat. Nakalabas na sina Aritha at Elia sa loob ng kubo. Malayo na ang kanilang narating nang sila ay makarinig ng isang malakas na alulong ng aso na tila magkahalong puot at pagluluksa ang ipinahihiwatig. Marahil ay nalaman na nila ang kanilang pagkain ay ang kanilang kapamil na hindi nila dapat kainin.
Tumakbo ng mabilis ang dalawa na hindi malaman kung saan sila patungo. Sa di kalayuan ay mayroon na silang nakita na sumusunod sa kanilang isang naglalaway at galit na galit ng halimaw. Nadapa si Aritha at sinunggaban siya ng halimaw at nang aktong kakagatan na siya nito ay bigla na lang itong tumamba at humandusay sa kanilang harapan, at di nagtagal ay ngumiti na si Pedong Araw kina Aritha at Elia na nagpapahiwatig na ang panganib ay wala na sa kanilang paligid. Sa kabila ng takot na kanilang nadama ay nakauwi pera ng dalawa ng buhay, ngunit sinabi nila sa kanilang sarili na sa susunod na semestral break ay gugugulin na lamang nila sa kanilang bahay ang kanilang mga bakasyon. Kung gusto mo ng mga ganitong video, mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update, i-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga kaalam ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.